Naimbag nga aldaw yo, kailocano, balik eskwela na kaya bibilhan natin ng mga notebook tong mga kasama natin sa bahay. Ito yung mga ampon natin, kailocano. Sina Evan, si Coco at saka si Jacob, kailocano. Yan. So shout out sa mga magulang dyan na nagpapaaral po sa kanilang mga anak. Ito, balik eskwela na naman tayo, kailocano. Para lalo silang ganahan, kailocano, bukas sa pagpasok nila, kaya ititreat din natin sila ng Jollibee, kailocano. Kasi meron din tayong DIY project at saka yung project natin sa bahay ng mga ibon natin, kailocano, eh paunti-unti na nating natapos. So bingayan tayo, kailocano, ng mga nabili nila. Oh. Kompleto na sila, may mga crayons na sila, lapis, tigisa silang roller, pencil case.
Sana all.
Yan, meron pang pack si Coco na ganito, pang grade 2. Yan. Tapos notebooks, blue. At ito naman si Evan, yan. Ito naman yung kay Evan, ito yung pinakamatindi sa lahat eh. Kasi talagang tinira niya yung notebook na ano. Yan, kailocano. Yan. So, kompleto sila, kailocano. Kasi masisipag naman tong mga to eh. Kaya deserve naman nila, kailocano, yan. So, yan, kailocano. Kompleto na tayo. Yan, oh.
Ay, dapat ganun.
Ah, kompleto. Wow! Sana all. Oh. Sana all. Sana all. Yan, kailocano.
Dapat pag plus ako eh. Times plus.
Lalaingan yung basa nga roda, Ren.